Tingnan mo yung safety tank ko po. Matibay yan. Natumbahan na ng niyog. Oh, at kalamansi. Ano yan? 7 feet. Malalim yan. Pinakalalim. Ilan lang kami ang gumamit. Kami lang. Kaya, yun. Matagal. Maano pa, matibay siya ba? Ang gumawa nito, wala na. Namatay na yung gumawa nito. Kamag-anak din. Yung nyog, oh. Yan ang safety tank ko. Oh, yan. Safety tank yan. Nabali pa yung tubo. Binutasan lang sa gilid para yung dumi ay doon dumaan. Pero malapit na itong maano, malanta. Kasi kapag itutulak ko nito, baka mamaya maano dyan. Hayaan mo yang dyan maano, ubos. Yan oh. Ito naman mga alugbati ko. Yan. Gumagapang na yan, gagawa ako ng bahay-bahay nila. Yan, pag wala akong pasok, ito ang ginagawa ko. Kasi kapag hindi ko gagawin, wala talagang mangyari. Madumi at madumi ang paligid ko. Kaya ganito. Ayan, inuunti-unti kong ano, ito malaking kahoy yan dyan eh, kamansi. Yung kasagsagan ng bagyo, nabali. Yan siya dyan. Ito. Tapos, pinutol ko na para hindi lumaki. At yan, sinunog ko para maano. Kasi pag nag-extension ako dyan ng kusina, hanggang dyan, dito na labahan at ano, kusina doon. Talagang kainan lang yan.
Kaya wala pa akong budget dyan. Sana naman, kahit wala akong asawa, ano, may mga anak, pero hindi pa sapat. Ito yung mga anak ko. Eh, nag-aral yung isa, yung isa. Yan, katuwang ko dito. Pusa namin, oh. Yan, inuunti-unti ko yan, mga kamansi yan dyan eh. Yan oh, yung mga nasunog. Kasi sinunog ko talaga para hindi na lumaki. Malaking kahoy. Pati itong balingbing, kinuha ko na. Kasi kapag nag-extension ako, tamaan talaga yan. Nandito yan. Dumami na yung mga bulaklak ko. Oh. Si Mickey o pusa namin, sunod na sunod kung kahit saan ako. Ayan. Sunod na sunod ay. Doon din natulog yan sa tindahan. Doon dumaan sa ibabaw. Yung pusa na yan ay.